Nakakasupog man kasi mag-vlog ning arog kaini ano. Okay, hi, andito tayo.
Alam nyo, hindi naman sa pagmamayabang, pero marunong talaga ako maglaro ng billiard. Hindi naman magaling, marunong lang naman talaga. Dahil dati nakikipagtayaan ako dun sa mga naglalaro sa amin. Dahil dati nga kami merong bilyaran, eh tinataya ko pa yung misada nila. Tapos nakakaipon ako. And then kinukupit ko pa yun eh, di ba? So naglaro nga ako dito sa tambayan sa court habang nag-aantay ng order namin pagkain na sisig, sotanghon, and itong unli rice na inasal. Dahil nga, masarap din talaga sa kanila yung sisig as well as yung sotanghon, the best. Mahilig ako sa sotanghon, so I suggest visit Tambayan sa Court. And after that, pumunta nga kami ng SM. So, doon na nga kami talaga kumain sa Tambayan sa Court dahil nga medyo mahal naman talaga mga pagkain sa SM and we are a big family, so hindi ko afford na ilibre siya. Well, honestly, hati kami ni Mama sa pagbayad dito sa Tambayan sa Court because may binili pa akong iba for them. So, yun na nga, pumunta nga kami dito sa Kidzoona. Ito lang talaga yung pinunta namin dito sa SM dahil ito si Kuya Ali, eh, aya ng aya nitong mga nakaraang linggo. Eh, dahil nga lang nagkasakit siya, kaya na-delay yung pagpunta namin sa SM. So, nitong nakaraang araw lang kami pumunta. So, yun na nga, dati-dati ang pinaglalaruan lang namin yung mga halo-halo na kung ano-anong gamit lang na nakukuha sa paligid, kung ano-anong prutas, tas ang yelo namin, yung baybay pa, tapos yung perang ipangbabayad mo, eh, yung mga dahon ba pa, tas susulatan mo lang 20, 20, 50, 100, o di ba ang lalaki na ng pera mo, meron pa yung 5,000, meron pa yung 50,000, Diyos ko, kala mo naman talaga. But you know what I think? Yung kabataan talaga ng mga 90s or yung mga Gen Z ba ang tawag sa atin is the best childhood ever. Okay? Hindi ko talaga ipagpapalit yun compared sa mga laro ng mga kabataan ngayon. Tapos ito pa yung matindi dati, magluluto-lutuan kayo. Talagang totoong kanin naman yung lulutuin mo. Lulutuin mo lang dun sa lata ng sardinas. Tapos gagawa kayo ng bahay gamit sako, gamit yung mga damit na hindi na nagagamit sa bahay nyo. Tapos pwede rin yung mga dahon-dahon. Ang gagaling nyo magbuo. Tapos pag alis na na, kapag ayawan na, ayaw nyo nang linisin yung kalat, diba bonggang-bongga? Pero talaga, imagine the improvement of life. Ngayon, ito may Kidzoona na, may small world na, kung ano-anong laruan ng mga bata pa na habang naglalaro sila, eh talagang matututo sila like this, o may mga blocks, tapos may mga colors and shapes. So, habang naglalaro sila, habang nag-e-enjoy sila, eh talagang natututo rin sila. Kaya sabi nga, hindi ko nakakalimutan to. After 100 years from now, lahat ng tao siguro nga is matatalino na dahil grabe na yung improvement ng technology na natutulong talaga sa atin na in our daily life and even in the studies. Talagang grabe na yung mga tools, mga AI na magagamit ng mga estudyante, ng mga applicants para makapag-apply or para maipasa yung mga test nila na hindi ka na masyadong mahihirapan unlike before. But hindi ko naman sinasabi na yung effort ng mga students ngayon eh nababalewala. It's just that I think it is much easier than before. Of course, I'm not against it. Honestly, talaga nag-enjoy rin naman ako sa mga improvement of life ngayon, di ba? Kahit nga ako sasama ko dito sa Kidzoona, yung mga anak ko, nag-enjoy sila. Pero ako rin nag-enjoy ako, pati na rin yung mga titas and all is talaga nag-enjoy while playing dito sa Kidzoona. And you know, change is the only constant thing in the world, so we should learn how to adapt and to embrace these changes.